Good day, mga idol. Isang mapagpalang araw sa atin, mga idol. Gabi na naman, mga idol, tapos na ang ating pang-araw-araw na hanap buhay, kaya ang ating mga alaga naman ang ating atupagin. Tayo ay mag-general cleaning, mga idol, ngayong gabi. Tinanggal ko na lahat ng mga poop tray nila, pati kainan, para mahugasan at bukas ng umaga ay ready ng ikasa. Yan, mga idol, ang ating mga alaga, oh. Kunting kulungan lang yan, mga idol. Yan ang ating mga alaga. Opaline, Personata, tapos mga Green Fischer, mga idol. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 11 kulungan, mga idol. Ilan dyan ang breeder? 10 breeder dyan, mga idol. Ito ang ating mga papisa, mga idol, oh. Yung iba dyan ay may mga anak. Yan, mga idol. Katuwang ko ang aking may bahay na very supportive yan. Tagahugas ng mga kainan at painuman, mga idol. Yan naman ang ating mga poop tray. Madilim na, mga idol, pasensya na kayo. Yan muna. Para bukas ng umaga ay ready sa kanilang pagkain. Ay, mga idol, oh. Kahit gabi na, pagkatapos ng trabaho, para naman sa ating mga alagang ibon. Yan. Kunti na lang ang ating personata, mga idol. Karamihan ngayon ay opaline na ang ating mga breeder. Sa taas, nagtago ang ating Lutino Opa. May dalawang itlog yan, mga idol. Kaya natin nilinis yan para iwas sa ating mga kaibigang mga dagi. Kasi pagka ang dyan ang kainan nila ay tinutulungan nila pagkagabi. Ganyan na lang muna, mga idol. Ito ang ating mga alagang kalapati. Ito ang kanilang mga poop tray, mga idol, oh. Nakababad muna sa tubig. Ito ang ating mga alaga na kalapati. Ang ating mga warrior. Yan, mga idol, oh. Kahit gabi na, nakailaw pa yan dahil pagkatapos ng ating hanap buhay, saka lang natin napapakain yan, mga idol. Ito ang ating pang North, Summer North. Yan, Summer North race yan, mga idol. Bigay ng ating kaibigan. Have a nice day, mga idol.